So mga ka-viewers, ito yung palaro natin mga ka-viewer. Viewers, shoot the ball in a cup. Meron tayo ditong sibulyon, Nescafe stick, suka na maanghang, toyo, at saka may price tayo mga ka-viewers, one hundred, worth of one hundred. Hello mga ka-viewers, good day to all mga ka-viewers. Ngayong araw mga ka-viewers, meron naman tayong bagong lalaruin mga ka-viewers. Ito yung mga player ko mga ka-viewers. As usual mga ka-viewers. Mga ka-viewers, umpisahan na natin ang ating palaro mga ka-viewers. Good luck sa inyo. Wala kay Hershey mga ka-viewers. Da, da, da.
Asa na siya, tita?
Mga ka-viewers, ito yung players natin mga ka-viewers. Ito yung mga, ito yung, ito yung pa, ano natin mga ka-viewers. Pag dito yung ma-shoot ang bola mga ka-viewers, ito yung kakainin niya. May pera tayo dito mga ka-viewers. Toyo at saka ahos, suka, Nescafe stick at saka sibuyas mga ka-viewers. Let's go mga ka-viewers! Oh, sige. Ah!
Kabalo. Now it's your turn.
Ah! Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Wait lang.
My heart.
Dang, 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 dang. Excited si Nanay Lorelai. Ano kaya ito mga ka-viewers?
Oh my God.
Inumin mo! Inumin mo!
Inumin mo.
Sige, sunod. Sige, oh, sunod na. So, ito yung nakuha ni Nanay Lorelai ba?
Mag-isa man.
No, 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 no.
Baka daw may gin dyan. Pera. Claim it na. Claim it. Claim it, Lord.
Claim it!
Lord.
Claim it!
Claim it na. Claim it. Claim it, Lord.
Claim it!
Lord.
Claim it!
Claim.
Sige, Sashi.
Thanks.
Galing! Excited ka.
Agoy, imong mama! Imong mama! Putula! Ano daw?
Ano?
Ano daw?
Ano kaya yon?
Thanks.
Ding, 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 ding.
Thanks. Ay! Duka na.
No.
Kabahan ka na, Beshi! Asin! Asin! No, it's not! Ah! Huwag kang umatas.
Inumin.
Huwag kang kumuha ka. Kaya mo yan. I believe in you. La, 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 la.
Nani na no.
Ay, huwag kayo, huwag kayo magnaong. Ay, huwag kayo, huwag kayo magnaong. Huwag kayo magnaong kay ma...
Sino kaya yung makakuha ng pera natin dyan mga ka-viewers?
Ako na na. Ako na, guys.
Sige, sige, sige.
Mga ka-viewers, ayun na nga.
Sige, sige. Ah, wala.
Ay, padidit lang di ay.
Pwede na po dili.
Sige. Bang, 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 bang.
Depende sa imo ha. It's up to you.
Ah.
Ay.
Oh, wala.
Bakit tumingin?
Di, oh, oh, pa. Oh, di na.
Balik, balik, balik si mama, balik.
Balik, balik, balik na ka na. Ano lasa?
Woo! <laughs> Malapit na, malapit na, malapit na. Woo!
Tama. Sa bomos. Me. Expert. Guys, excuse.
Agoy, makakaon dito ani sa bulyon. <laughs> Lilaw ang labas eh. Nakakuha ko suka.
Saan ni mo kinoy?
Okay.
Wait lang, wait lang.
Claim it money. I claim it money.
Oopsie! Oopsie!
Wala, wala.
Ah! Ano kayo dito kay? Ah, wala.
Asa gid asa mo gid kwarta ni ha?
Wala, wala, wala. Ah! Ah, wala, wala, wala.
Tunaw.
Layo kaya ang kwarta.
Kaya kasi noon? Ano ba?
Wala.
Tagal mo.
Dali. So yun na guys, hindi ko Buwamin ron ay.
Wala ninyo, na diri, na dito, na diri.
I think I think it's not. Wala ka bala ko ka-viewers, baka mga onion rin yun.
Onion. <laughs> Sino yung nakashot?
Ala ay, oh my God. Onion!
Yung, yung, yung. Wait lang, wait lang.
Dito yan, dito yan, ano?
Wait lang, wait lang.
Dito, ito na onion, maluoy. Wala ka onion.
<laughs>
Wait lang, wait lang. <laughs>
Hala! Hala!
First winner! Wala na, namingaw na siya. Wala na.
Tulo na ka mo?